Vice Ganda, hindi ka tunay na babae. Lalaki ka. Lalaki ka, Vice Ganda. Nagpapanggap ka lang na babae.
Hello mga idol, eto na nga, Vice Ganda at Cristy Fermin nagkakairingan at nagpaparinigan ngayon sa social media. So guys, masyadong matitindi yung mga binibitawan nila, mga, mga pagpaparinig. So kayo, ano kaya ang magiging opinion nyo sa kanilang bangayan? So pakinggan natin at panoodin natin kung ano ba talaga ang pinagmumulan o pinaghuhugutan at pinagang, pinanggagalingan ng bawat isa. So guys, panoodin natin!
Reggae, bakit mo nasabi yun? Bakit mo nasabi reggae naman ako? Ikwento mo sa akin. O ngayon, iiwas ka.
Ah!
Ano?
Reggae nga.
Bakit?
Eh kasi nga, gay, reggae.
Reggae. Bakla. Tandaan mo, oh, lalaki ka, hindi ka babae.
Sino na sa...
Nagpapanggap ka lang na babae.
Easy, easy!
Bak, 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 bak. Funny, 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 very, very, very.
Yeah!
Yeah! Hey! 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 Hey!
Yeah!
Hey!
Hey!
Puyat pa yung lagay na yan, ha?
Yes, puyat pa yan.
Oo.
Bak, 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 bak. Ganon.
Grabe yung energy, oh.
Taga ano pala to?
Sagas.
Lukbok. O, ina pa ko, ina.
Gulat ko naman sa'yo.
Eh kung kasi taga ano pala to kasi. Kaya, saan?
Tagalugban, Quezon.
Ah.
Oo.
Ang sarap lang ng gunisa dyan.
Oh yes!
Super!
Yung garlic?
Oo. Ha?
Yung may mag-garlic?
May may mag-garlic.
Ay, hindi. Hindi. May strawberry yung sa amin.
Garlic nga daw.
Ganun sa amin. Natanggal yung tuck-in ko. Tuck-in to.
Eh kasi nga,
Half, half tuck yan. Eh.
Haptak eh, di ba?
Kalahati lang.
kalahati lang.
Bakla eh.
<laughs>
Tandaan mo.
Yan yung, yan yung design.
Hindi ka babae. Wak, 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 wak. Oh, eto na. Kausapin na natin ang pinakamaningning na,
Yeah.
Sige nga, sige nga, intro mo siya na gumawa, papakpakpak ka.
na babae.
Sige.
Eto na ang pinakamaningning na babae sa loob ng studio.
Yeah.
Patuloy ang kanyang pagningning kahit hindi sa kalagitnaan ng dilim. Narito na si Bituin Escalante. Wak, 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 wak.